Okay, sa magandang araw, may re-repair tayong isang tawag ba rito? Kaysa Villa na blower to. Meron siyang anong tawag dito, yung lagayan ng yelo dito sa likod. Tapos pag sinaksak mo yan, iikot, maglalabas ng malamig na hangin kasi nilalagyan ng yelo. Cooler, ano bang tawag dito? Hindi ko alam tawag. Pero ang alam ko dito ay electric fan na para siyang aircon ba, ganun. So, saksak natin. Sabi ng may-ari kasi nito, ayaw daw gumana. So, ayan, number 1. So, umiikot naman yung blower niya, yung pinaka-fan. Ayun, umiikot. So, number 2, malakas na oh. Number 3, ayan. So, off natin. So, ayan, gumagana naman siya, okay naman. So, yun ang sabi ng may-ari. Tapos may tumutunog. So, dito yan, kaya may tumutunog siya itong mismong, itong buton kasi na to, para to sa evaporator niya doon sa ilalim. So, tutunog talaga yan. Ayun oh. Oo nga no. So, yan yung gumagana. Pag nag-evaporator siya ito. Itong nakita kong problema niya kasi putol yung hose. So, ayan oh. Putol. Ayun yung hose niya, putol oh.
Oo nga.
So, naputol siguro katagalan. Yan ang gumagana, itong pinaka-motor niya na to. Yan. Itong evaporator. O, ayan oh. Pag pinindot mo kasi yan, uugong yan.
Pwede na.
Yan yung gumagana para yung tubig na malamig. Kasi pag nilagyan mo to ng yelo, lalagyan mo siya ng tubig. Tapos, yung tubig, iaakit niya yan papunta dito. Ayan o, makikita ninyo yung mga, ano yan, parang papel. Babasahin niya yan para yung hangin ng electric pan ihigop dito sa malamig, ibubuga niya malamig.
Sige na, ang tagal mo eh.
Yeah. Ngayon, ang i-repair natin dito kasi sabi ayaw gumana, pero gumagana naman. So, ang i-repair natin dito ito, itong hose. Kakalasin natin to para madugtong natin yung hose. So, may pamalit pala ako dyan sa hose na yan. May nakita akong ganyan din kalaki. Hindi ko alam kung gagana siya, kung kasing haba niya. Pero testingin natin.
So yan, hanggat binabaklas natin at tinatanggal yung tornilyo, shout out muna tayo. Shout out kay Eugenio Flores, Almira Arceo 5496. Shout out din po kay Arnel Portugues 7932, kay MPTV 7917, kay Sir Donato Matias, shout out po sa inyo, kay Edgar Junior Dato, at kay Lady Warrior, shout out po, kay Flores, Heros Flores Mix Vlog, shout out din po kay Sir Rudolph Custodio, kay Soktek TV, shout out po sa inyo sir, kay John P. Technician, shout out din po kay Jamiag TV, kay Master Andy Rabino TV Tech, shout out po kay Enting Butingting, shout out din kay Kois Repair and Tutorial, shout out po sa inyo, sa kay Raiden the Explorer. Ayan, sa mga hindi nabanggit, next video na lang po. So ayan guys, nabaklas na natin yung takip niya. At ito, nakita ko na yung pinanggagalingan ng hose. So dito siya nagpunta. Mula dito, putol siya hanggang doon sa ilalim. At ayan o, putol talaga siya oh.
Oo nga.
Dito sa ilalim. Yun. So papalitan natin, meron na ako nakita pamalit nito. Kukunin lang natin. So ayan guys, ito yung nakakuha kong pamalit, kaya lang parang medyo mataba siya at malaki. So laki yung butas.
Ay, iba na yun.
Ano kaya maganda dito? Hindi bali kasing lumiliit yung butas sana niya. Okay lang. Kasi pag maigsi, hindi naman natin siya pwedeng hilahin. So pwede siguro. Ay, mabibitin ano.
Parang may problema ka.
Ano kaya maganda dito? Stretchable naman tong hose eh. You know. So mas maganda siguro dito, mas mainam siguro. Tatanggalin na siya dito sa ano, wire. Hindi na siya isasama. Para na hihila-hila siya, pwede siyang hilahin. Kasi kung papalitan natin siya ng hose, malaki yung hose na nakuha natin. Baka hindi umubra. Try na lang natin siya idugtong. Kung po pwede. Idugtong na lang. <clears throat> Mataba kasi ito, oh. Sayang. Ito sana kaganda.
Sayang.
Hindi uubra, mataba. Hindi siya papasok. O kung pumasok man siya, maluwag. Saka hindi rin umubra. So ito na lang gagawin natin. Tatanggalin natin tapos dudugtong. So ayusin ko lang muna yung camera tapos o kaya tanggalin ko muna to. Pakita ko sa inyo pagka naikabit na natin ano. So yun guys, naidugtong na natin siya. Ito kung papansin niyo nakakabit na. Ayan o. Simple lang. So ngayon ang gagawin natin, tatakpan lang natin siya. Kakabit lang natin itong takip, saka natin testingin kung gumagana na ba siya. Ayan guys, dito na natin siya tetesting sa lapag kasi magbabasa tayo. Ilalagay natin siya ng tubig. Dito, bubuhusan natin kasi kailangan niya matesting natin. So ayan. Buhusan ko siya ng tubig. Hindi na natin lalagyan ng yelo, tubig lang, pwede na.
Hindi, wow.
Titignan natin kung mag-i-evaporate siya dito sa may ibabaw. Dagdagan natin. So ayan. Buhusan natin lahat. So, yan. May kuha na natin yung tubig. Testingin natin kung mag-i-evaporate ba siya. Kung lalabas ba dito. Kasi dapat mababasa to. So, nakasaksak natin yan. Pindutin lang natin tong ibabaw niya, yung evaporator niya. So, yan. Umuugong. So, ayun, oh. Ayun, tumutulo na yung tubig, eh, no? Ibig sabihin, nag-evaporate yung tubig, gumagana. Maabot siya doon sa ibabaw, eh, no? Ayan, oh, mapapansin nyo, eh, no?
Galing, ha?
Tumutulo. Ibig sabihin, nanggaling na yan dito sa ibabaw. Tumulo pababa. So, pag inano mo yung electric fan yan, ibubuga niya dyan, malamig na. Kaya lang, ito kasi hindi malamig yung tubig natin, walang yelo. So, walang kasamang yelo. Pero ganyan ang purpose niyan. So, ngayon, gumagana na yung evaporator. So, okay na to. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to sa mga may ganitong electric fan na, ayan, simple lang naman yung naging problema, hose lang naputol. So, kahit papaano, sana nakatulong sa inyo yung video na to at maraming maraming salamat sa panonood.